subay sa report sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kung pag-asa, naglandfall sa Barangay Concepcion, Manay Davao Oriental, alas 9.30 kaganyang buntag, Desyembre 18, ang tropical storm, Kabayan, nabati sa Manay Davao Oriental ang epekto sa bagyo ng awa sa mga kasapaan sa Manay na sa baha. Sama ni ining sapa sa sityo Hagimit, Central Manay, na perting kusuga sa bulog sa tubig. Gipang rescue na sab sa mga personahe sa Bureau of Fire Protection, ang mga residente sa sitio tung Barangay Sentral sa Manay, nga sa mga lugar sa probinsya nga grabing naapektuhan sa baha tungod sa bagyong Kabayan. Gibantayan sabang ang Aragon Dam sa Katiil Davao Oriental, kinihuman misaka sa 20 meters ang level sa tubig bandang alas 10 kaganyang buntag. Daling nagpatuman og preemptive evacuation ang lokal nga gobyerno. Nagtay gayon na sab og rescue operations sa nagkadaiyang lugar ang mga rescue team gikan sa nagkadaiyang LGUs o kahensya sa gobyerno. Pipila ka mga lugar sa Davao Oriental ang nawadan o kuryente. Gisuspindi una sa Coast Guard Station sa Davao Oriental ang biyahe sa mga sakyan ng pandagat tungod sa bagyo. Suspindido ang klase sa tanang Libel sa Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte o Davao City. Kansilado sab ang pipila ka mga flight sa Davao International Airport sama sa Dunay Rotang Surigao Davao o Davao Surigao. Napadadaan na hinuundaan o gabiso sa kaap ang mga pasahero o walay stranded sa airport. Sa 11 a.m. bulletin sa pag-asa, ulahing nakita ang bagyo sa Karaga Davao Oriental o halos wala paglihok na Dunay kakusgun nga 55 km per hour dool sa sentro o paghaguros nga 70 km per hour. Wala na laom sa tropical cyclone wind signal number no. 2 pero nagpabiling signal number no. 1 ang Davao de Oro, northern portion sa Davao Oriental, partikular sa Baganga, Manay, Caraga, Taragona, Lupun, Banay-Banay, Buston ug Katiil, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Davao del Norte ug Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.